Hi mga katropa, ako nga pala si Elijah Sabbah na nagsasabing lahat ng tao sa mundong ito ay may nakatadhanang kabiyak sa buhay. Paano nga ba manligaw ang lalaki sa babae? Sa panliligaw ng lalaki sa babae, dapat magpakilala ng maayos ang lalaki. Dapat ibigay niya ang tamang impormasyon, lalo na yung cellphone number para masabi niya ang feelings niya sa babae. Pangalawa, dapat nagbibigay rin siya ng gift sa babae kasi yun ang sign na mahal niya ito. Pangatlo, dapat ini-encourage mo na magtapos ng pag-aaral at magtrabaho sa opisina ang nililigawan mong babae para makapag-ipon kayo sa inyong kasal. Pang-apat, dapat marunong kayong magplano ng inyong pamilya para mapalaki niyo ng maayos ang mga bata at mabigyan ito ng magandang kinabukasan. Yun lang mga katropa. Sana ay may napulot kayo na aral para sa aking short vlog. Muli, ako si Elijah Sabbah na nag-iiwan ng katagang may nagmamahal sa'yo. Bye!